Ayan, eto pong dalawang ito ay dating matalik na magkaibigan. Pareho ng likaw ng bituka, pareho ng purpose. Bakit nasa social media? Hindi kasi sila makasabay eh, sa mga taong totoong may dunong kung saang or kung anumang propesyon meron etong dalawang ito. Hindi makasabay, kaya anong ginawa? Nagpagamit na lang. Akala nila, um, yung social media or social media na lang ang kanilang pinagtuunan ng pansin. <laughs> Nako po, dating matalik na magkaibigan to, nagsasuportahan niyang mga yan. Pero yun nga, katulad din ng sinabi ko, darating at darating talaga sa punto na sila-sila ang magkakagatan, magbabatakan, at mag-aaway-away. Lalong lumalala, parami ng parami itong sitwasyong ganito sa panig ng mga pulahan at diehard na nasa social media. Yan. Kasi ang pundasyon ng mga yan talaga ay inggitan. Um, pag yung isa mas lamang pagdating sa, sa followers, halimbawa, supporters, yan. Iiral na po yung inggit ng ilan. Ganon na ganon eh. Anyway, eto rin pong isa na ito, etong si Rogando Sasot, siya yung admin ata ng For the Motherland. Yung page niya na yan ay umabot na halos ng isang milyon na followers. Pero yun nga, ngayon po ay unti-unting nauubusan. Nasa around eight hundred na lang at patuloy yan nababagsak. Ang Rappler din po ay may article tungkol sa kanya na posibleng ang madi-platform ang mga katulad na sa Sasot. At nakikita na natin yan. Unti-unti nang nagbibigay or nabibigyan ng linaw yung sinasabi ng Rappler na madidi-platform ang mga katulad nila. Mm-hmm. Sass Rogando Sasot, binabatikos ang kanyang dating malapit na kaibigan na si Thinking Pinoy. Ito namang isang to, yung iyakin. <laughs> Sabi, friendship daw is over. Dating close friend, at alam natin kung ano nga yung estilo nitong mga ito sa social media. Pagmamarunong. Kailangan nilang panindigan. Okay? Panindigan na sila kuno ay may mga alam, may mga dunong, pero obvious naman na wala eh. Wala rin. 'Di ba? Sabi, mm-hmm, ano, anong sabi na itong si Sasot? Uh, Thinking Pinoy, ang tawag sa kanya ngayon ay patabaing baboy. So titignan natin ang development ng away na ito, ng iringan, ng bangayan na ito. Hindi na kasi ito bago sa mga pulahan na nasa social media. Talagang nagbabangayan ang karamihan sa kanila. At alam natin kung ano ang totoong dahilan ng kanilang bangayan. Ulitin ko, inggitan. Lamangan kasi minsan, yung iba nakakakuha ng mas malaki, malaking favor sa kanilang mga sinasandalan. Yung iba naman, minsan ay hindi masyadong pinapansin, kaya nagkakainggitan. Ganun na ganun.